Istorya, Tagalog Horror Stories.
Ah kuya, ikaw pala yan, sabi ni Aliyah. Kumunot ang noo ni Conrado habang tinitignan ang mukha ni Aliyah. Pinagmasdan siya ni Conrado mula ulo hanggang paa. Nakasuot kasi si Aliyah ng white shirt at baby pink na skirt. Bakit naman ang ikli ng suot mo, Aliyah? Hindi ba't binilhan na kita ng mahahabang palda? Mas lalong lumalim ang gitna sa noo ni Conrado. Pinasadahan ni Aliyah ng tingin ang kanyang sarili. Pero kuya, masyado kasing mahaba yung palda na binili mo sa akin kaya ginupit ko. Okay naman diba kuya? Wika ni Aliyah kay Conrado. Mariing napapikit ng mata si Conrado. Magsasalita sana siya, ngunit bigla naman sumingit ang babaeng naabutan nitong kausap ni Aliyah na si Nadia. Nako Conrado, maganda naman ang kapatid mo. Hayaan mo na. Bagay naman sa kanya ang maikli. Ang puti at ang kinis pa ng legs niya, diba? Sabi ni Nadia. Ngumiti si Aliyah sa babae. Salamat Ate Nadia, wika nito. Tumango ng paulit-ulit si Nadia. Napailing na lang si Conrado bago mabilis siyang hinatak palayo mula sa tindahan ng babae. Aray kuya, nasasaktan ako, sabi ni Aliyah na pilit kumakawala sa mahigpit na pagkakahawak ni Conrado sa kanya. Binitawan naman siya ni Conrado nang maabot nila ang bungad ng pinto ng kubo. Masasaktan ka talaga sa akin lalo pag hindi ka nagpalit. Madilim ang mukha na tinitignan siya nito. Napaatras pa siya nang makaramdam ng takot. Pasalamat ka, Aliyah. Walang tambay sa labas. Paano kung mayroon? Gusto mo ba talaga mabastos ha? Natigilan siya sa pagtataas ng boses ni Conrado. Mabilis siyang sumimangot habang nakatitig sa mukha ng lalaki. Ano bang problema sa pagsusuot ng maikling skirt? Balik na tanong niya kay Conrado. Pilit na pinapatapang ang kanyang sarili.
Huwag mo akong dinadaan-daan sa paggaganyan, Aliyah ha. Magpalit ka, sinasabi ko sa'yo, sabi ni Conrado sa kanya. Kinagat ni Aliyah ang ibabang labi upang pigilan ang sarili na sumigaw. Kumunot naman ang noo ni Conrado sa mga asal ni Aliyah. Mataman siyang tinitigan nito sa mukha. Siya ay nakasimangot pa rin habang sinasalubong ang matalim na mga mata ng lalaki. Magpapalit ka ba o huhubaran kita rito? Ako mismo magsusuot sa'yo ng ibang damit. Wika ni Conrado. Mabilis siyang natigilan sa mga narinig. Nanlalaki ang mga mata niya habang nakatitig sa mukha nito. Hinihintay na magbago ang ekspresyon ni Conrado. Bakit mo naman gagawin yan? Sabi ni Aliyah. Napangisi si Conrado bago siya mabilis na hinawakan sa braso. Aba, Aliyah, tingnan lang natin ha, sabi ni Conrado. Napasigaw si Aliyah nang pilitin siya nitong pumasok sa kwarto. Malakas niyang iwinaksi ang kamay nito at pasigaw na nagsalita. Okay, fine. Magpapalit na ako. Padabog siyang nagmartsa patungo sa maliit na silid. Napangisi si Conrado. Magpapalit ka rin pala eh. Kailangan pa ng haras, sabi nito. Anong sabi mo, kuya? Wika ni Aliyah. Agad na natigilan ang lalaki nang sigawan siya nito. Natatawang umiling ito sa kanya. Wala po, prinsesa, sabi ni Conrado. Bigla naman siyang natigilan sa narinig. Mabilis na gumapang ang kilabot sa buong katawan niya nang may biglang maalala sa bagay na itinawag sa kanya ni Conrado. Stop calling me that ha, huwag mo kong tatawagin ng ganyan. Nakatungo niyang bulong. Naglaho ang ngiti sa mga labi ni Conrado nang makita ang itsura nito. Nakatingin siya sa lupa at tila malalim ang iniisip. Mababakas din ang pamumutla ng kanyang muka. Sumilay ang ilang gitla sa noo ni Conrado. Anong problema mo? Sabi nito. Kagat-labing nagtaas siya ng muka. Yung lalaki na pumasok sa mansyon, tinawag rin niya akong prinsesa at niyakap niya ako na nakatalikod. Hindi niya magawang ituloy ang sasabihin sa takot ng biglang namahay sa kanyang dibdib.
Niyukom ni Conrado ang mga kamao. Nilapitan niya ang dalaga at dahan-dahan itong niyakap. Kitang-kita sa mukha nito ang takot na nararamdaman. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Alam niyang ang gabi noong pinasok sila ng mga magnanakaw ang tinutukoy ni Aliyah. Kuya, natatakot ako. Paano kung makita nila tayo? Tanong ni Aliyah. Nagbuga siya ng malalim na hangin sa isang iglap. Nawala bigla ang inis niya at napalitan iyon ng awa para kay Aliyah. Huwag mong isipin yun, Aliyah. Nandito ako. Poprotektahan kita. Wika ni Conrado. Isang maliit na ngiti ang sumilay sa mga labi ni Aliyah. Ilang beses itong tumango nang maramdamang ligtas ito sa mga bisig ni Conrado. Naglandas ang isang luha sa pisngi nito bago yumakap ng mahigpit sa kanya. Napalunok ng ilang beses si Conrado. Ilang ulit din siyang napakurap nang maramdaman ang dalawang umbok na ngayon ay diin na diin sa kanyang katawan at tila ba tinutukso siyang makipagtalik. Tumayo ang kanyang ari. Kumalas siya sa kanilang yakap at tumahimik. Magbihis ka na, Aliyah, bilis. Agad niyang tinalikuran ang babae matapos na sabihin iyon. Nagtataka namang tumango si Aliyah. Napansin nitong hindi makatingin sa kanya ng diretso si Conrado. Tila naiilang ang lalaki na parang ewan. Ipinagkibit balikat na lamang iyon ng dalaga at pumasok na sa loob ng kwarto. Sa gitna ng madilim na kalsada, mag-isang tinatahak ni Marvin ang daan patungo sa Baryo Crisostomo. Bitbit ang isang basket na pinaglalagyan ng mga gulay. Napapailing na lang siya dahil halos 50 pesos lamang ang kinita niya sa buong araw na pagtitinda ng mga ito. Kung magpapatuloy ang ganong kita niya, paniguradong mapapatigil na nila ng kanyang asawa ang nag-iisa nilang anak sa pag-aaral. Hindi na kasi nila kakayanin ang mga bayarin nito sa eskwelahan. Kung sa pagkain pa nga lang nila sa isang araw, ay halos hirap na sila. Paano pa kaya ang pag-aaral ng bata?
Isang paghinga na tila nagmumula sa ilalim ng balon ang nagpatigil sa kanya. Nagpalingalinga siya sa paligid upang hanapin kung saan iyon nanggagaling. Ngunit tanging ang naglalakihang mga puno at nagtataasang mga talahib ang bumungad sa kanya. Ipinagsawalang bahala iyon ni Marvin sa isiping baka guni-guni lamang niya ito. Muli siyang nagpatuloy sa paglalakad. Ngunit sa pangalawang pagkakataon ay narinig na naman niya ang malalim na paghinga. Doon ay gumapang na ang kilabot sa buo niyang katawan nang masigurong hindi iyon imahinasyon. Sa halip na hanapin kung saan ang pinanggagalingan ng tinig ay hindi na niya iyon binigyan pa ng pansin. Binilisan niya lalo ang paglalakad upang marating ang bukana ng Baryo Crisostomo. Mula sa kung nasaan siya ay tanaw na tanaw na niya ang ilaw mula sa mga magkakatabing bahay sa baryo. Nabuhayan siya ng loob, kasabay nun ang pag-alingasaw ng amoy ng sariwang dugo. Muli siyang natigilan dahil sa matinding kilabot na lumukob sa kanyang sistema. Lumingon siya sa madilim na kalsada at sa pangalawang pagkakataon, sinalubong siya ng dilim ng gabi. Nalukot ang kanyang muka, mas lalo pa niyang binilisan ang paglalakad. Muli niyang narinig ang malalim na paghinga pero hindi niya ito pinansin. Nagbingi-bingihan siya sa kabila ng takot na nararamdaman. Habang patagal ng patagal ay tila palapit din ng palapit ang ingay ng malalim na paghinga. Nararamdaman niya ang pagtaas ng balahibo sa katawan niya nang umihip ang malakas na hangin sa kanyang likod. Diyos ko po! Nagawa niyang sambitin bago humarap sa likuran. Sa kanyang paglingon, bumungad sa kanya ang babaeng may mahabang buhok. Nakasuot ito ng puting kamiseta at itim na palda. Nanlilisik ang mga mata nito at nakadungaw ang matalim nitong mga pangil. Tumutulo ang laway mula sa bibig nito. Tila gutom na gutom habang nakatitig sa kanya. Isang malakas na sigaw ang kumawala sa kanyang bibig. Pero mabilis ding naputol ang sigaw niya nang dukutin ng babae ang kanyang atay.
Tumirik ang mga mata niya at bumuka ang kanyang bibig. Kasabay noon ang pagsirit ng dugo mula sa butas na parte ng kanyang katawan. Panibagong hapunan. Malademonyong wika ng babae at sinundan pa iyon ng matinis na tawa.